Mga peach apat na dahilan na perpekto sila para sa pagbabawas ng timbang. Ang malusog na pagbaba ng timbang ay isa sa mga pinakamalaking alalahanin ng henerasyon ngayon. Sa dumaraming bilang ng mga takot at sakit sa kalusugan, ang mga tao ay naghahanap ng mas malusog na mga opsyon upang pangalagaan ang kanilang mga katawan. Bagamat ang karamihan sa atin ay nag-aalala tungkol sa dami ng mga calorie at carbs na nasa pagkain na ating kinakain, hindi lahat ay nag-aalaga sa taba ng nilalaman na naroroon sa marami sa mas magaan na pagkain na magagamit sa paligid natin. Higit pa rito, dapat mong malaman na ang mga Mylocatan ay itinuturing na isang mahusay na prutas para sa isang taong umaasa sa malusog na pagbaba ng timbang. Isa rin ito sa mga pinakasikat na prutas sa mundo, at titingnan ng blog na ito kung bakit ito ay itinuturing na perpekto para sa pagbaba ng timbang at kung bakit kailangan mong isama ito sa iyong dieta. Ang mga Mylocatan ay itinuturing na perpektong pagkain pagdating sa pagbaba ng timbang. Ang mga ito ay napaka nakapagpapalusog at may mga calorie sa napakaliit na dami. Nagbibigay sila sa iyong katawan ng mga pang-araw-araw na sustansya na kailangan nito, nagbibigay ng enerhiya, at binibilang sa mga pinakamahusay na pagkain para sa pagbaba ng timbang o pagpapanatili ng mas malusog na timbang sa katawan. Dapat tandaan na ang mga Mylocatan ay puno ng maraming benepisyo sa kalusugan at lubhang kapaki-pakinabang para sa katawan. Ang pinakamagandang bahagi tungkol sa mga Mylocatan ay ang mga ito ay ganap na puno ng protina, hibla, pati na rin ng malusog na carbohydrates. Ang fiber content sa mga peach ay tumutulong sa katawan na labanan ang cancer, mga sakit sa puso, at iba pang mga malalang karamdaman. Ang mga peach ay isang sikat na prutas na mayaman sa lasa. Bilang isang napakamalusog na prutas, ang mga Mylocatan ay naglalaman ng maraming sustansya na mahusay para sa katawan. Maaari silang kainin ng isang taong sinusubukang magbawas ng timbang o mapanatili ang isang malusog na timbang sa katawan. Maaari mong piliing kumain ng mga Mylocatan ng mag-isa, sa cereal, o kahit sa mga salad. Ang mga ito ay mahusay din para sa ilang mga recipe. Bilang karagdagan, ang mga peach ay napakatamis at masarap. Ang tanyag na prutas na ito ay mayaman din sa bitamina A at C at itinuturing din na isang mahusay na mapagkukunan ng potasa. Ang mga peach ay mababa din sa calories, taba, at carbohydrates. Ang lahat ng ito ay ginagawa silang perpekto para sa pagbaba ng timbang o pagkamit ng isang malusog na timbang sa katawan. Ipaalam sa amin kung paano partikular na makakatulong sa iyo ang mga peach na mapanatili ang isang malusog na timbang ng katawan.
Isa. Ang mga peach ay may mababang calorie. Ang mga peach ay naglalaman ng mga bitamina at mineral tulad ng bitamina C, thiamine, iron, phosphorus, copper, at magnesium. Ang mahusay na prutas ay naglalaman din ng isang mahusay na dami ng dietary fiber at tubig. Ang mga peach ay naglalaman din ng katamtamang bilang ng mga calorie, na ginagawang perpekto ang mga ito para sa pagbaba ng timbang o pagpapanatili ng isang malusog na timbang sa katawan. Dalawa. May mataas na nilalaman ng tubig ang peach. Ang mga Mylacatan ay itinuturing na isa sa mga pinakamalusog na prutas, at para sa magandang dahilan. Ang mga ito ay mataas sa nilalaman ng tubig, na nangangahulugan lamang na mas mabilis kang mabusog at mabusog. Mayroon din silang iba't ibang mga katangian na nagpo-promote ng kalusugan at maaaring magamit upang tumulong sa pagbaba ng timbang. Tatlo. Mayroon itong high fiber content. Ang mga Mylacatan ay nagiging isang tanyag na pagkain sa dieta sa buong mundo. Mayroon silang mataas na fiber content, at ito ang dahilan kung bakit sila ay itinuturing na perpekto para sa mga layunin sa pagbaba ng timbang, kahit na ng mga eksperto sa kalusugan o fitness. Ang mataas na hibla na nilalaman sa mga peach ay maaari ring makatulong upang mabusog ka at makontrol ang iyong cravings para sa junk foods. Ang mahusay na prutas na ito ay naglalaman din ng maraming bitamina, sustansya, pati na rin ang mga mineral na mahalaga para sa isang malusog na dieta. Apat. Isa itong mahusay na metabolism booster. Ang mga peach ay isang magandang prutas. Ang mga ito ay isang kamalig ng mga antioxidant at pati na rin ng bitamina C, kaya bakit hindi natin dapat samantalahin ang lahat ng malulusog na sustansyang ito na ibinibigay nila. Ang mga peach ay napakaraming gamit at multi-purpose na maaari mo ring gamitin ang mga ito sa mga pancake, sa smoothies, at sa mga salad. Higit pa rito, ang mga Mylacatan ay hindi lamang malasa at malusog, tinutulungan din nila ang mga tao na magbawas ng timbang. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang mga peach ay may positibong epekto sa metabolismo, na tumutulong sa mga tao na mawalan ng timbang. Lima. Pinapalakas nito ang iyong pantunaw. Ang pagkain ng mga Mylacatan ay maaaring makatulong sa iyo sa pagbabawas ng timbang tulad ng walang ibang prutas. Ang mga ito ay may mababang calorie at mataas sa natutunaw na hibla sa parehong oras. Nangangahulugan ito na gagawing mas malusog ang iyong bituka. Hindi lamang makakabuti ang prutas na ito para sa kalusugan ng iyong bituka, ngunit maaari rin itong makatulong sa pagpapatakbo ng iyong panunaw ng maayos.
Anim. Mapapawi nito ang iyong pagkagutom habang nagdadadiet. Ang mga Mylocatan ay isang magandang prutas na makakain kapag ikaw ay nasa isang dieta dahil ang mga ito ay lubhang nakakabusog at nakakatulong sa pagpapanatili ng iyong timbang. Ang mga peach ay napakatamis at nakakatusok din, kaya maaari nilang palitan ang iyong karaniwang hindi malusog na merienda gaya ng mga candy bar o potato chips. Kaya, kung matagal mo nang inaasam-asam na mabawasan ang mga labis na pounds, subukang kumain ng mga Mylocatan sa halip na iba pang hindi malusog na merienda. Pito. Ang prutas ay maaaring maging masustansyang merienda mo. Ang mga peach ay isang masarap, makatas na prutas sa tag-araw na perpekto para sa anumang oras ng taon. Ang mga ito ay isang mahusay na merienda, dessert, o maaaring idagdag sa isang pagkain. Gayunpaman, alam mo ba na ang mga ito ay mahusay para sa kahit na ang mga naghahanap upang mawala ang timbang? Ang mga Mylocatan ay puno ng mga sustansya at bitamina ngunit mababa ang calorie. Maaari silang maging isang mahusay na add-on sa anumang uri ng dieta. Kaya, sa susunod na manabik ka ng matamis o gusto mo ng masustansyang merienda sa pagitan ng mga pagkain, abutin lang ang isang peach. Walo. Wala itong saturated fats. Dahil walang saturated fats, cholesterol, o sodium ang mga peach, mainam ang mga ito para sa pagbaba ng timbang. At hindi lamang para sa pagbaba ng timbang. Ang mga peach ay maaaring makatulong sa iyo na pamahalaan ang iyong cholesterol. Bukod dito, ang sikat na prutas na ito ay makakatulong din na mabawasan ang iyong panganib na magkaroon ng sakit sa puso. Conclusion. Ang mga Mylocatan ay malawak na itinuturing na isa sa mga pinakamalusog na prutas na magagamit. Ang mga ito ay medyo mababa sa calories at asukal ngunit mataas sa fiber. Ang isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang mawala ng timbang ay upang madagdagan ang iyong paggamit ng hibla dahil ang hibla ay nagpapanatili sa iyong pakiramdam na busog nang hindi nagdaragdag ng maraming calories sa iyong dieta. Nagbibigay din ang mga peach ng maraming antioxidant na bitamina, na tumutulong sa iyong katawan na labanan ang sakit, pati na rin bilang isang mahusay na mapagkukunan ng potasa, na nagpapanatili sa iyong presyon ng dugo sa check.
Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.